Ipinamahagi na ni Governor Dennis Delta Pineda ang ikaapat na batch ng mga service vehicles sa mga barangay sa lalawigan ng Pampanga. Sa naganap na turnover ng mga sasakyan, dumalo ang mga kapitan mula sa bayan ng Arayat, Candaba, Mabalacat, Macabebe, Masantol, Porac, San Simon, Santo Tomas, Sasmuan at Santa Rita. Umabot na sa 307 ang bilang ng mga barangay service vehicles na handog ng Kapitolyo simula taong 2022. Bilin naman ni Governor Delta sa mga kapitan, gamitin ang mga bagong service vehicle para sa mga emergency at opisyal na lakad.
Yang dis oras na king bengi atin kinatuk, papunta kayong ospital o emergency, pakisabi mi, e ye pu tatanggihan.
Ngiti at pasasalamat naman ang isinukli ng mga kapitan dahil may magagamit na sila para sa transportasyon sa kani-kanilang mga barangay.
Pinapaabot po ng Liga ng mga Barangay San Simon Chapter ang malaking pasasalamat sa ating pong Governor Dennis Pineda sa pagbibigay po ng proyekto na Foton service para sa ating mga barangay.
Maraming maraming salamat po sa ating pinakamabait na gobernador, si Gov Delta Pineda, at ang ating Vice Governor na si Nanay at lahat po ng mga board member dito sa Pampanga. Malaking malaking tulong po sa aming mga barangay captain ang binigay niyo pong service.
Kaya lubos po kaming napapasalamat at sabi ko nga kanina, sinabihan ko yung mga kapitan na alagaan po nila ito, ingatan po nila ito dahil ito po ay tatagal kung ito ay naalagaan nang husto.
Para sa BalitaPampanga, Gerald Gloton.